Magandang araw sa lahat ng nakikinig. Ako si Marxinne Pajarin at sa episode na ito, ating pag-uusapan ang isang napakahalagang tanong. Ano nga ba ang mga posibleng alternatibong landas tungo sa pagbuo ng progresibo at nasyonalistang edukasyong Pilipino? Sa panahon ngayon, tila nakasentro pa rin ang ating sistema ng edukasyon sa mga kolonyal na pananaw at dayuhang pamantayan. Ang tanong, paano natin mababago ito upang maging tunay na makabayan, makatao at nagsusulong ng pag-unlad para sa sambayanang Pilipino? Ang edukasyon ay hindi lamang paghahasa ng isip. Ito rin ay paghubog ng pagkatao at pagkamamamayan. Ngunit sa kasalukuyang sistema, madalas inuuna ang akademikong tagumpay kesa sa makabayang kamalayan. Ang progresibong edukasyon ay dapat nakabatay sa realidad ng lipunan. Ibig sabihin, dapat nitong ilipat ang mga aralin sa tunay na karanasan ng mga Pilipino. Mula sa mga magsasaka, manggagawa, hanggang sa mga estudyanteng humaharap sa kakulangan ng pasilidad at oportunidad. Isa sa mga alternatibong landas ay ang lokalisadong kurikulum. Ang pagtuturo na nakaugat sa kasaysayan, sa kultura, at wika ng mga rehiyon. Sa halip na puro dayuhang halimbawa, bakit hindi gamitin ang mga lokal na karanasan bilang batay ng pagkatuto? At pangalawa, ang pagsasanib ng edukasyon at adbokasiya, maaaring magkaroon ng mga asignatura o programa na nagtataguyod ng kritikal na pag-iisip. Hindi lang yon, pagkakapantay-pantay at kamalayang panlipunan. At sa ganitong paraan, ang mga mag-aaral ay hindi lamang matalino sa teorya, kundi sila'y may malasakit sa kapwa at bayan. Panghuli, ang paggamit ng teknolohiya at wikang Filipino sa pagpapalaganap ng edukasyon. Kung gagamitin natin ang sariling wika sa pagtuturo ng agham, ng matematika at iba pa, mas mauunawaan ito ng mas maraming kabataan. Ang teknolohiya naman ay maaaring maging daan upang maabot ang mga liblib na komunidad at palawakin ang access sa edukasyon. Ngunit higit sa lahat, kailangan nating kilalanin na ang pagbabago sa edukasyon ay hindi lamang tungkulin ng iilan. Bahagi tayong lahat nito. Mga guro, mga estudyante, magulang, at mamamayan. Ang ating kagyat na tungkulin ay maging mapanuri.
Tanungin kung sino ang nakikinabang sa kasalukuyang sistema at kung paano tayo makakapag-ambag sa pagbabago nito. Magsimula tayo sa maliliit na hakbang. Gamitin ang wikang Filipino sa mga talakayan, pahalagahan ang kulturang Pilipino at hikayatin ang pag-iisip na makabayan sa bawat aralin. At sa ganitong paraan, unti-unti nating mabubuo ang isang progresibo at nasyonalistang edukasyon. Isang edukasyong nag-aangat, nagbubuklod, at nagmumulat sa bawat Pilipino. Ako si Marxinne Pajarin at ito ang aking munting tinig para sa pagbabago ng edukasyon. Maraming salamat sa inyong lahat. Salamat sa pakikinig.